So mga katapang, magkuno-kunwari tayo na may itatapon tayo. Wait lang. Itong basura na to makakalaga ng pera. Te! Pwede ko pala ba yan eh?
Ano na sakyanan?
Nakoy paabot. Ah, sakit iya tiyan. Sakit iyan tiyan ba?
C R siya?
Hmm. Magkano yung sahod mo nito, te?
May minimum.
Pila man ang minimum?
four twenty-five.
Matagal ka na sa trabaho na to?
Four, four years na.
Four years na ka sa trabaho na to? Ilan ba anak mo?
Dalawa.
Dalawa? Nag-aaral? Nag-aaral yung anak mo?
Wala na, minyo na.
Amin yun na. So, ikaw, yung bana.
Ana.
Ah, sumura yung imong kanron, imong buhi imong bana.
Kanin, ako mga anak ako ako na.
Ana gyapon di mo ah. Wala diop. Wala wala kang diop diop.
Buyo?
Oh, diop wala every day. Ah, Domingo. Na ako yatag sa imo ate.
Salamat.